Welcome to my channel. My daily routine. Exploring. MARJO Mix TV.
Ah, konsehal ng Along.
Harap ng bahay ni Anet.
Ah, ito?
Asawa ni Ate Del. Asawa ni Ate Del.
Mga konsehal ng Along. Ah? Ah, okay. Yung mga kapitbahay, konsehal ng barangay. Kasi yung kapatid ni ano, konsehal po yun. Konsehal ng barangay. Oh, maraming saging. Parang ngayon lang nakakita ng saging. <laughs>
Pag ang tao, gustong-gusto yung saging, may lahi.
Oh. Di ba? Ah. Ay, puki mo.
Alam ko, maliit ka, pero yung ano naman paa mo, itaas mo.
Buti lang naka...
Ing bale na kaya siya. Omeng, anak ng Chito.
Oh, guys, daming mangga. Oh. Sa bundok na ito, guys, pero magaganda yung bahay. Oh.
Ini kang mali, ini kang balik-balik. Ano, pero ita pala minuna. Itang malualas. Ini kan Toryo. Ini, kapatid ng Chito sa Toryo. Makilabas po. Mapakeni presko. Uli mi kas. Kas. Presko. Yan, anong dati yan, katabing bahay namin yan. Yung kapatid ni Tito, si Ate Lita, siyang nag-alaga sa akin, ano. Sa sunod na lang dalaw. <laughs> Motivate ka tayo.
Preskoan eh.
Bilang ka na, Koy? Lula.
Gaya na para so. Di ba? Presko ng hangin dito.
Picture na ako.
Dito na, Jo.
Yung pangarap kong lupa yan.
Barangay Pinuno na yun dito, guys.
Bagong pangulo,
Ay, bagong pangulo pala. <laughs> Sorry naman.
Bawang pangulo. <laughs>
Bagong pangulo na pala dito. Part pa rin siya ng Porac.
Bago pangulo. Porac.
Isang anak ng tita tayo ng balena.
Huwag katano kasi eh. Kagulutan na yan eh.
Doon tayo magkakape. Doon.
Saan?
Doon sa eh, inaanak ng nanay.
Mangapit bahay kami ng kape. <laughs>
<laughs> Doon sa bawang pangulo oh.
Yung nangapit bahay, nangapit baryo.
Ah, nangapit baryo pala.
Pangapit baryo.
Mali pala ako. Sorry naman.
Yung kapit bahay, katabing bahay.
Nangapit baryo pala kami ng kape. <laughs>
<coughs>
Ayan, may munggo guys.
Sitaw.
Ay, munggo.
Munggo ba yan? Sitaw.
Munggo sitaw. Ah, sitaw pala ako. May munggo.
Sitaw. May nag-apron lang.
Sisi daw yan, bataw.
Patani. Kundol, patula. Di ba guys? Very supportive ang aking mga bayaw. <laughs> Nilibot namin ang Barangay Along. Umabot na kami dito sa bundok.
Ito mo pumunta doon sa bundok yan. Doon kami nakikain ng fiesta.
Saan? Ang layo.
Doon. Sa bundok.
O, ito naman kang
Alam mo ba, ang dami kong naubos na ulam, naubos na kanin, naubos na sabaw.
gutom ka. Pag uwi mo, gutom ka.
Ito kamuti baging.
Hindi, may dala ako. Pag nagsamesa ako, may dala akong maraming ulam.
Aw, kala ko pag uwi. <laughs>
Kamuti baging to, Jo.
Tapos sausaw mo sa ano, suka. O kaya bagoong.
Ano?
Kamuti baging, talbos.
Yung ang kapatid ko, sasabihin nila lagi, kahit anong ulam, okay na. Hindi ako niniwala doon.
<laughs>
Alam mo ba sa amin lahat, ako lang hindi maselan. Kahit toyo lang at saka mantika, pwede kong kainin.
Kaya nga eh.
Sila hindi.
Eh nga sabi niya, kahit ano, sabi ko, kahit ano, tapos,
Salita lang sila. Anong gusto mo dito sa bundok? Hindi na makakain si Ate Rexy. Isang araw pupunta tayo dyan.
ay, wag na yan. Next time naman yan dyan.
Dito, magkakape.
Sabi niya kahit ano, sabi ko, eh, ayaw mo nga kumain ng gulay.
Magtatricycle tayo papunta rito.
Ito bago. Bago pangulo dito.
Si Charlie, ayaw talaga kumain gulay.
Sabi niya, oh, mabilis ako mamatay sa gulay. <laughs>
Ako kaya ano, pwede kong kainin ito. Hindi ako masaya sa amin lahat. Kaya naging pasaway ako. Kahit sa baryo, nakikain. Hindi ako maano. Good morning po. Makilabas po.
Yung balay na tita mo, yung dulo.
Sa.
Itang bahay.
O, diba? Bundok na ito guys, pero ano, malalaking bahay. Hindi na tulad dati pag sinabi mong bundok, barong-barong, kamakamali. Ngayon, hindi na. Tapos ito, pinasimento ito ni Senator Lapid.
Pag po tumawag ako ang tao po, mabilis po kayo lalabas. Pwede po makipagkape ng black coffee?
<laughs>
Yung may kasamang pagmamahal, papasok po kami.
Kay konsehal kayo eh.
Kasi mo to, Galo ko, kamalaman na ako magsusuko.
Ayan. Sama ng tingin ng aso sa amin guys. Oh.
Wala na ka ng kondante.
Oh, sama ng tingin ng aso. Sariwang kamoting baging. Puro sariwa.
Ikaw may katsuya kami. Ato kare-kare, may anak mo ito.
Sino? Kita karela.
La, la, la. May iniipit-ipit akong ano, 1,000. Ngayon, sabi niya, yung kadena ko tumutunog.
Ah.
Sabi ko, di pa gawa mo. Sabi niya, wala nga akong pera.
Hindi, siguro te, nakita talaga yun kaya di mo nakita yung nagsus...
Hindi niya nakita yun kasi nakaipit yun sa passbook ko.
Ano? Dati, hindi mo nakita yung nag 1, 2, 3 tayo, nakita yung sa kinukuha na niya.
<laughs> Tapos sabi ko,
Hindi niya alam.
Kinuha mo sandaan ko doon ah.
magkano? Sabi niya, ano, 350 lang. O di,
Makilabas kaya po.
350.
Siguro talbo.
Sabi niya, may pera ka pala. Sabi ko, ay, matagal na yan dyan nakaipit. Paano niya makita? Nakabaliktad yung passbook ko. Kahit buksan na yung bag ko, hindi niya makita kasi nakabaliktad nga.
Ah.
Sabi ko, matagal na yan dyan. Isang buwan na yan dyan. <laughs>
Parang.
Sabi niya, mahina pasada ngayon, walang pasok.
Oo. Yung pagkain. Kaya rin may malis niyo.
Ayun, tatakitan lang tana. Takitan mo kano kanin. Dumala kay dugta mo, ba't kami at tita.
Ayan, pauwi na kami guys.
Ito, alis pa, alisin ito.
Akin kente. Yung nakabit na.
Dadagdagan ko yung kalamansi note sa harapan ng bahay niyo.
Mm.
Di ba isa pa lang tinanim ko tsaka yung guyabanong maliit yun.
Ah, sa'yo ba yun?
Oo.
Ay, ang daming kalamansi oh.
Ay, no.
Daming kalamansi. Nag-aano sila ng
Ang galing mo ah. Tali dito, tali doon. Eh, kaya tabakin ko yung ano, saging. Ano mangyayari sa'yo? Ito, gusto mo? Sample lang ko yung kasama mo, ano? Tiran mo nga yung hindi nakabalot sa akin, ha? Hello! Good morning! Good morning! Good morning! Good morning po! Yung hindi nakabalot kong ede, yung kong ede, barkada ni Charlie.
Ay, yung barkada ni Charlie. Ah, saan Asawa ni Charlie.
Nagbablog lang siya. Yung hindi naka-plastic dyan, akin lahat.
Balot. <laughs>
Na? Ah, mag-vlog yan, bakya ka tita. Pagdara Falls. I-challenge never rin pasyal. Luwase na presko kaya na.
Presko.
Sarap dito. Malayo, ano? Malayo sa mga marites.
Malayo sa pollution.
Pag minarites ka pa dito, upakan mo na.
Ay, meron pa rin siguro ah. Kahit nasa bundok ka
Ano yun?
Madalang lang siguro.
na.
Wala dalang lang siguro kasi wala kapitbahay. Sa mga ano, sa chat-chat.
Yun lang.
Yan, bahay ni Red.
Ako, nung hindi ako konsyal, ay kung anong sinasabi na ngayon, di punta ko sa bahay. Wala nilang baliwala ko.
Yung kay kain kain tatang Reyes.
Pero ngayon, konsyal na ako.
Wala na.
Konting timpi.
May ano ka na, may control ka na sa sarili mo.
Oo, ayaw ko silang inano ako, minamamarites. Kasi ang motto ko sa buhay, prinsipyo ko te, hindi ka
Alam mo, nakapunta din.
mag-skandal sa social media, hindi ka mag-ano ng salitang hindi maganda kung maligaya ang buhay mo.
Oh, syempre.
Kasi pag maligaya ang buhay mo, te, kontento ka kung anong meron ka, hindi ka marunong
Kontento ka kung anong meron ka.
Hindi pa mo dalan
Correct.
kamukha mong tao.
mo na telebaro ko titita eh. Sa karin, sa makasamento.
Ha? Yeah, ay, chay, tangin na barong dalan.
Oo, ita, makasamento.
Sa sunod, te, yan ang puntahan natin, yung nakasamento, yung pinagawa ni Sen.
Ayun pa bundok?
Oo, hanggang doon.
Ah, sige.
Kasi totoo, se, yung mga paa ko, te.
Gusto mo magbaon tayong kape?
Oo, te, ito, important.
<laughs>
Dala mo naman, hindi ko uminom ng hindi important na kape.
Noon dyan, dito kami bumababa. Hindi namin dinadaanan yan. Dito kami bumababa.
Dito?
Alam mo yan?
Diyan.
Kung katabing bahay ko lang yan, mga kasoy nila yan, wala na.
<laughs> Wala.
Wala nang bunga yan, ha mo.
Daming bunga ng ano guys, ng kasoy.
Daming bunga ang kasoy, oh.
Kaso nga lang malayo, hindi ko mabidyohan.
Saka mga sampalok.
Nandun pa sa kabilang ano, ibayo.
Nung bata ako, alam mo ba yung dito, te?
Ayun na, may bitbit si ano, may bitbit yung mama.
Ayun, may bitbit yun.
Sino yan?
Ay,
Papakay lang sa ano?
Ay, papakain lang sa kambing.
kambing.
Akari kayan, iba pang kain ni ay.
Ay, nalaglag siguro.
Layog yan, takapatid ng Kong Eddie.
Nalaglag siguro na bunga.
Oo.
Kungkulas.
Oo.
Ayun oh, dami.
Kari Juni yan.
Kungkulas siguro, kungkulas.
Oo. Ay, painawa ka. Nagmamadali ako.
<laughs>
Talaga na talaga na, oh.
Ano na yan, hinog na siguro yan.
Ang dami ko nga doon. Hindi, kinuha ng bunso ko.
Dami bunga, oh.
Kakainin daw mamayang gabi. Bukas. Kasi pag kumain ka ng sampalok, magtatay ka eh.
Dami kaso.
Ayan oh, daming bunga guys oh, sampalok. Oh.
Alam mo, te, nung, ano, dalaga.
Talahib lang, kas may talahib lang kaya.
Nung dalaga ko, te,
Oh.
pag nadaanan ko yung may bunga yung kahoy, yung puno, yung prutas, hindi pwedeng hindi ako kukuha.
Prutas. Hindi pwedeng. <laughs>
Kasi nung unang panahon, te, pwede kang kumuha.
Wala bawal, kaya pumasok ka kay ano.
Oo.
Kaya pumasok ka, hindi katulad ngayon,
Nakababuar na.
Pero ang maganda, no, kahit na bagong lahat, nagbago na. Pag may usong Nag-ano yung mga tao dito.
Prutas.
Hindi nawawalan na binibigyan kami. Lalo na ako. Lalo na ngayon, nagbabasura ako, di ba?
Oh, nakikita ka nila.
Nagkukolekta ako.
Oh.
Sala, sala, ganyan. Isipin lang, dadaan ka lang. May lechon belly ka na.
Ay, wow.
Oo, yung kinain namin ng isang araw, pinulutan naming mag-asawa.
Hmm.
Nung kasi yung asawa ko, te, may pagnanasa pa sa akin.
Ay! <laughs> <laughs> Siyempre, hindi nawawala yon.
May pagnanasa pa talaga. Kaya, pinainom ako. Hindi na ako uminom.
<laughs>
Magmula nung buwan ng konsya, hindi na ako uminom. Lahat binago na, binago ko ng lahat, te. Hindi na ako umiinom.
Simula na nagkonsihala ka.
O, yung behave na ako.
Oh.
Kahit na maldita, te, 1/4 na lang.
Oh. Hindi na, ano, na 100%.
Kailangan gamitin mo. Yes. Yes, kasi yung motto ko, te, kung ayaw sa akin, di ayaw ko rin sa kanila. Maghanap kayong may gusto sa akin.
Teka lang guys. Kuha muna ako.
Nang hindi nakikita ni Ate Tita Dana, eh babalik siguro.
Oo.
Masarap to guys, oh. Kumuha ako.
Tignan mo, lumapad ang katawan ko. Dapat payat ako, te.
Hmm?
O siyempre, isang taon ka nang nagkongolekta ng basura, te. Paglabas pa ng truck ko sa barangay hall, may almusal sa harapan, kinkaring.
May naka-ready na.
Ready na. May suman, may kalamay, may kape. O papunta ka pa ng Paroba, may hotdog ka, may sausage ka.
Ay, ano, sundo natin.
O.
Joel, sundo natin.
Hello guys! Good morning.
Hello guys! Ayan na sundo namin.
Isang taong binubudol-budol kami.
<laughs> Walang pamilya.
<laughs>
Oh, kinakain ko.
Don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Thank you for watching.